SLEX TR4, Barangay San Agustin. Malapit din siya sa may San Roque. Kita ko sa mapa. Kaya hindi natin sigurado kung San Agustin to o Barangay San Roque itong SLEX TR4. Kung mayroon diyang nanonood na taga rito, paki-comment na lang po dyan sa baba. At talagang hindi ko to kabisado. Kailangan kasi natin kuhanan to. Gawa ng halos ay matapos-tapos na to. Barrier na lang. Basta marami pa pang pwedeng gawin diyan sa SLEX TR4 na yan. Ngala ay sadyang ang gagawin lang natin yan i-update natin. Mas malapit kasi dito sa TR4 pagka tayo ay nasa bypass road. Unahan na natin sila. Unahan. Dito malapit eh. Siya nga pala, baka may magtanong sa inyo kung ano yung nasa gilid na yan. Ay ano yan, parte yan ng niyog. Tawag din ay parang ipayata yan. Parang gagawing palyat. So yan, nandito na tayo. Barangay San Agustin ba to o Barangay San Roque pa nakakasako? Ala, basta bahala na kayo. At dito tayo magpapalipad sa lugar na to. Gawa nandito yung malapit. Tigil tayo dito. Andyan lang yung TR4 eh, sa may bandarian. At dito tayo titigil. Ayan, din eh. Para makita natin. Pwede sana sa may bandaron, kaso wala na tayong masilungan, din nalaang. Tapos eh aayusin pa natin ang ating drone at pawala-wala ang signal. Delikado pagka ganung pawala-wala ang signal. Andiyan lang sa kabila dyan ang TR4 sa kanan natin.
Ayan, at ito na nga mga boss yung ating kuha din sa may SLEX TR4 na nasasakupan ng Barangay San Agustin. Hindi ako sigurado. <laughs> Yun ang mahirap. Wala tayong mapagtanungan. Bali itong lugar na ito, kaya naman tayo ay pinaliparan lang natin ng drone at tayo ay nasa labas ng expressway. Gawa ng ang expressway ay tinambakan nila yung bungad para walang makapasok. Gawa ng dumaan ng mahal na araw ay siniguro nila na walang makakapasok diyan sa SLEX TR4. Kaya ang nangyari ngayon sa ating vlog ay nanggagaling tayo sa labas. Bakit ayaw gumalaw?
Ayan, na-stuck ang ating drone. <laughs> Nawawala naman ng signal. Ang problema kasi nitong ating drone mga boss ay paminsan-minsan nawawalan siya ng signal. Minsan nga ito ay pinalipad ko na 1 kilometer nawala ng signal, tapos tuluyang nawala, bumaba na siya ng kusa kung saan siya tumigil. Mabuti na lamang at nakuha ko pa. At salamat nga pala doon sa mga kontraktor ng SLEX TR4 diyan sa may San Pablo Interchange. Hindi ko lang nakuha yung kanilang pangalan ng kanilang company. Pero maraming salamat sa inyo kung sakaling napanood nyo itong video ito ay salamat po. At ito na nga yung dito sa may <clears throat> ang direksyon na to ay papunta doon sa may Barangay San Miguel. Meron tayong vlog niyan. Kung mapapanood nyo mga boss ay karugtong na po ito nung doon sa may Barangay San Miguel, Alaminos, Laguna. Iyan. Ayun, makikita nyo yung dumaan na yun na sasakyan. Ayun na yung galing doon sa may kanan doon, sa may Maharlika Highway. Yan po ay Alaminos to Lipa Bypass Road. At yan na nga, napag-iwang-giwang ating drone dahil tayo ay naka FPV mode. Sinubukan ko lang kung maganda. <laughs> Sana magustuhan niyo yung ating FPV style na pagpapalipad ng drone. At kung mapapansin nyo nga diyan sa baba, nakaharap na tayo sa direksyon papunta ng San Pablo Interchange, diyan sa may Barangay San Benito, San Pablo, Laguna. At meron na ngang bakod doon sa may gawing kaliwa. Ayan. At sadya naman makikita nyo na napakahaba na nga. Ay baka nga 2000, bago matapos ang 2025 ay posibleng madaanan na nga ito. Sana madaanan na para siyempre yung mga tayong mga nag-aabang na gusto nating makadaan sa kauna-unahang expressway sa Quezon Province ay maranasan na natin kung paano dumaan dito. Bagamat kayo ay nakakapanood lang sa aking mga video, na-imagine nyo na pagka kayo ay dadaan dito kung ano ang pakiramdam. Yan po ay maliit lang sa taas, pero pagka kayo ay nasa andyan na mismo sa lugar na yan ay napakalawak po niyan. Bali yan ay 6 na linya. At yan ang ating kuha dito sa may Barangay San Agustin. Okay mga boss, total may oras pa naman tayo. Isama ko na din tong dito sa may Barangay San Miguel, Alaminos, Laguna. Katabi lang nito yung bypass road ng Alaminos to San Pablo. Bali yung pinaliparan natin kanina katabi rin. Kaya nga lang isasama ko na din to gawa ng baka hindi nyo pa napapanood ito doon sa unang vlog natin ay ito po yon, yung karugtong niya para makuha nyo na din yung informasyon na mula doon sa may pinaliparan natin kanina hanggang dito, na ito po yung natatanaw nyo kanina habang tayo ay nagpapalipad. At samentado na din dito sa may banda-banda riyan sa unahan diyan ay meron diyang ginagawang tulay na babago pa lang siya o nasa isang buwan na siya na ginagawa. Pero meron na siyang beam na naka-ready para kung sakaling meron na siyang poste ay i-install na lang. Ayan. Kung matatanaw nyo nga sa may una-unahan diyan, malayo pa man ay kung mapapanood nyo ito sa TV ay malaki na yan. Yan yung girder na i-install diyan sa ginagawang tulay. At yan nga palang direksyon na yan mga boss ay papunta yan ng Makpan Interchange o pa Manila. Yan, dyan tayo nakaharap. At ipipihit natin ang ating drone pabalik para makita nyo din yung side na papunta ng south. At yan po yun. Yang natatanaw nyo mahabang yan ay yan na yung papunta do sa unang binidyohan natin. Bali, ang nangyari ngayon ay nagkatanawan na sila dulot-dulo na sadya namang napakahaba na nga. Yung pinaliparan natin kanina plus yung naabot pa ng lipad doon sa may papunta doon sa may Barangay San Benito ay ito po yung karugtong na sadya namang napakahaba na. Sobrang haba na niyan. Kilo-kilometro ang layo niyan. At yan ang ating update dito sa SLEX TR4. Napasama na din itong Barangay San Miguel. At para makumplito na din sa inyong panonood itong SLEX TR4 Barangay San Miguel at Barangay San Agustin. Kung hindi nyo pa napapanood yung aking huling upload. Pero panoorin nyo, ibang edit naman yon. Kaya ay paano, hanggang dito na lamang mga boss ang ating video at yan ang ating update dito sa SLEX TR4 Barangay San Agustin at isinama na din natin itong Barangay San Miguel, Alaminos, Laguna. Maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na update dito sa SLEX TR4. At saka pala, kung bago ka pa lang sa channel na to, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka pagka tayo ay merong bagong video. At saka mag-subscribe na din po kayo, libre lang naman po yan. Nandito na din lang naman po kayo ay mag-subscribe na po kayo. Maraming salamat po. Kita-kits susunod na vlog.